Hi guys, since yung baby ko ay tulog, so gagawa tayo ng kanyang popsicles. Ayan. Tulog na tulog yan. Gagawa tayo ng kanyang popsicle. So dito tayo sa aming mini fridge. Maghanap tayo ng pwede nating gawing popsicle. So kaya nang sinabi ko, gagawa tayo ng popsicle niya, yung iba't ibang prutas. So ito sa kanya to guys. Yan, snacks snacks niya yan. Tsaka itong cottage cheese. So meron tayo dito strawberry. So unti-unti lang gagawin ko siya. Parang rainbow popsicle para gaganahan siya sa kulay. Tapos ito, tapos meron ako doong so meron tayong blueberry, tsaka meron tayong strawberry. Strawberry dito. Tapos merong apple dito. Hindi naman siya masyadong mahilig sa apple na ano. So hindi na tayo gagawa ng, hindi na tayo maglalagay ng apple. So ayan yung mga snacks snacks niya. Diyan, snacks, snacks, snacks. Yan, iba't ibang snacks. Hindi pa niya kinain. So ayan. Meron tayong banana. Meron akong saging sa kusina. So tara, punta tayo sa kusina. So ito na nga yung ating prutas. Ito na nga guys yung ating mga gagamitin. Meron tayong banana. So konti-konti lang naman yung ating ilalagay. Saka ito na nga strawberry at blueberry. Hindi pa nga siya hugas. So hugasan pa natin. Tapos meron akong formula dito, yung kanyang gatas. Kasi ito yung mold natin para sa ating popsicle. Tapos ito yung ating blender. So ayan. So medyo masikip ang ating mga area kasi ang dami-daming ano, gamit-gamit. Tapos ano lang, maliit lang yung ating area. Kaya medyo masikip. Ayan, sisimulan na natin. So lalagay na ako. Kukuha lang ko dito ng dalawa. Tapos konti nito. Tapos baka isang piraso niyan. Ganun. So hugasan muna natin. Tapos sisimulan na natin. Ganyan lang muna yung ating hiniwa. Isa, isa lang muna kasi parang malaki naman siya. Titingnan natin guys. Pag kumulang naman is dadagdagan natin. Gagawin ko kasi siyang rainbow popsicle para maganda sa paningin ng ating mga baby. Para ano, baka gaganahan sila, di ba? Lagyan natin siya ng gatas. Yan. Tingnan natin kung gaano kalapot mamaya. Parang pwede na ata to guys. Titingnan natin. Ayan. Maganda rin kasi pag mayroong konting buo-buo para ano niya, tawag nito, malalasahan niya yung baga, tawag niyan, para mayroon siyang kagat-kagatin. Konti lang, tingnan natin. Ko siya guys, parang masyado siyang ano, dagdagan natin ng isa. Parang masyado siyang malagnaw. So dadagdagan natin siya ng isa. Sana magustuhan ni baby yung ating gawang popsicle. So ayan, parang okay na to. Lalagay lang tayo ng konti-konti dito guys. Ayan. Yan yung una. Ako, meron pang buo doon sa dulo. <laughs> Hindi pala ata masyado na ano, may buo. Saglit lang. Siya guys, yung una nating ginawa. Yan. Yan, hanggang ganyan lang muna. Yan yung una nating ginawa. I-blend ko ulit yung may malaking natira. Hindi ko masyado na-blend pala. Gusto ko kasi medyo may buo-buo pa. So sana magustuhan niya kasi tinikman ko siya, hindi siya as in talaga yung matamis. Hindi ako nakachamba. Pero for sure, itong blueberry natin is matamis. Tapos may banana tayo. Sana magustuhan niya. Ang gagawin is yung ating blueberry. Hindi na natin hugasan. Okay lang yan.
Yan. Ito ang gagawin. Nagdagan ko siya kasi parang nakuntian lang ako doon sa ni-prepare ko. Natin ulit. Lagyan na rin natin ng gatas. Yan. Sana okay siya. Ang ganda ng kulay. Yan, mukhang tama na to. Ang ganda ng kulay. Yan ang gusto ko, ganito. Ganitong kulay ang gusto ko, guys. Sa lahat, tikman ko nga. Tikman ko muna. Para malaman natin kung matamis din. Okay siya. Yung ano, yung strawberry, medyo ano talaga siya. Medyo hindi matamis yung nabili namin. Minsan talaga matamis, guys. So, ngayon hindi masyado chamba yung bili ko. So, ayan. Ang ganda ng kulay. Maglalagay na tayo. Unti-unti. Malapot-lapot. Teka lang. Ayan na yung ating second layer. So, hindi siya masyadong, ano yung pagkaano ko, hindi siya parang ano. Ito yun guys, sabog. Kasi yung sa ilalim, yung sa strawberry ko, hindi siya masyado malapot. So, baka ganun. So, ito, mas malapot yung ano, yung blueberry. So, titingnan natin. Next is yung ating banana. Maglalagay na tayo. Asan ko nga pala to kasi yung kulay talaga is purple na purple. So, yan. Natin ang sa saging, tsaka yung gatas. Bukas, bibigay natin to sa kanya. Lalagay muna natin sa freezer. Ating patitigasin tapos bukas ibibigay natin sa kanya. Ayan yung ating banana. So, ito ay okay na ata. Ayan, ilalagay na natin. Napupuno na siya, guys. So, sige lang, sakto. May matitira talaga nitong ano, itong banana kasi naparami-rami. Hindi ko natansya eh. Next time. Ayan, titingnan natin. Titingnan natin bukas kung ano talaga ang magiging ano ni baby. Kung magugustuhan niya ba. Mahilig naman siya sa prutas, kaya lang, ayan, may tira. Kaya lang, hindi lahat ng prutas gusto niya. Medyo nagsasawa siya ngayon sa ano, medyo ayaw na niya yung banana. Pero yung strawberry, blueberry, grapes, gusto niya yon. Yung mga apple, kumakain siya konti, pearl, tsaka yung, basta madami-dami yung gusto niya. Lagay na natin. Ako, parang sobrang, ano ah. Siya.
Yan, excited ako para bukas. Sana magustuhan ni baby. Guys, yung ating finished product. <laughs> Finished product. Yung ating finished na popsicle, na rainbow popsicle. Pero, kita nyo naman yan. Parang hindi na rainbow. Okay lang. Yan, lalagay natin sa freezer. Ito sa freezer namin dito sa kwarto. Ayan, punong-puno din. Sana magkasya. Diyan siya para bukas. Para bukas. Ayan, dyan ka lang muna. Bukas na yan. So, marami ng ano, lilinisin ko na yan. Tingnan mo, guys, ang kapal na yung yelo. Yan. For today's video. Sana magustuhan ni baby tomorrow. Tignan natin.